Noong nakaraang vlog natin ay pinuntahan natin yung maituturing natin na pinakadelikadong karsada sa buong probinsya ng Cebu. So ngayong araw naman ay kukumustahin naman natin yung access road para doon sa itatayong Medellin Airport. Kaya naman, isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw nga pala ay nandito tayo sa bahaging ito ng Medellin. So ito yung isa sa mga nagpapasikat dito sa bayan ng Medellin, yung Isle of Medellin. Aside doon sa golf course, sa magagandahang beaches, isa ito sa mga natatanging ganda ng Medellin.
Itong Isle of Medellin ay may apat na lane na halos umaabot ng walong kilometro yung haba nito mula Barangay Dayhagon papuntang Barangay Curva na napapalibutan ng mga taniman ng tubo.
Ito pala yung isa sa mga rason kung bakit dinarayo ito ng mga riders. Dahil tingnan nyo naman yung kalsada, sobrang tuwid nito at napakalapad pa na nasa apat na linya. Aside sa matatanaw natin, ito napakalapad na kalsada at sobrang tuwid na kalsada, ay pansin rin natin dito itong mga flower vase na ganito. Sobrang lalaki na bihira lamang tayo makakita sa mga kalsada, sa gilid ng kalsada. Sobrang namamangha talaga tayo dito. Kaya tingnan nyo naman yung haba ng kalsada na sa bawat gilid nito ay may mga flower vase na nilagay. Sobrang ganda, di ba? So mula naman dito, ay magta-travel naman tayo ng ilang minuto papunta naman doon sa itatayong panibagong airport ng Cebu. So particular na dito sa bayan ng Medellin, dito sa Northern Cebu. Kaya tara! So matapos lamang yung ilang minuto na travel mula doon sa The Isle of Medellin, ay narating na rin natin sa wakas ang bahaging ito ng Medellin na kung saan ay makikita natin itong napakalapad na access road. So ito yung magsisilbing access road para doon sa itatayong panibagong uh, airport ng Cebu dito sa Medellin, Cebu. So dito sa norte ng Cebu. So makikita natin dito kung gaano kalapad itong kalsada. Nasa four lanes na. At pansin na rin natin dito itong mga poste na nakatayo na nasa gilid nitong ginagawang access road. So wala pang opisyal na pangalan kung ano yung ipangalan dito sa airport na itatayo sa bahaging ito. Pero isa lang yung sigurado ay tutulong ito or laking tulong ito sa bahagi ng ekonomiya dito sa Northern Cebu, particular na dito sa bahaging ito. Dahil sa nagplano sila na magtatayo sila ng economic zone para dito. So, itong malapad na area ito, kung mapapansin natin, napaka-perpekto para sa isang airport na itatayo. Dahil wala pa tayong makikita dito ng mga nagtataasang gusali na siyang malaking sagabal para sa mga lumilipad na eroplano. Grabe. So, sobrang namamangha tayo sa proyektong ito dahil nga sa aside na napakalapad ng area dito, nasa mismong uh, sugar cane or sugar bowl capital ng Cebu, ay uh, titingnan rin natin dito kung saan pa yung ibang access road. Dahil sa nga napansin nga natin nung nagpapalipad tayo dito, ay nakita natin aside nitong pinasukan natin na access road, ay pansin din natin doon sa kabila ay may nakikita pa tayo na pasukan, papasok dito, at may nakita pa din tayong kalsada doon sa kabila. Pero tingnan, hayaan na lang muna natin hanggang sa matapos yung proyektong ito para malaman natin. Pero kitang-kita na natin na talagang yung area ay sobrang lapad.
Ang Medellin ay isa sa siyam na munisipalidad na binubuo ng fourth Congressional District ng lalawigan ng Cebu. Ito ay matatagpuan seventy-four miles hilaga mula sa Cebu City. Ito ay napapaligiran sa hilaga ng bayan ng Daanbantayan, sa kanluran naman ng Kipot ng Tañon, sa silangan ng Dagat Camotes, sa timog kanluran ng bayan ng San Remigio, at sa timog silangan naman ng lungsod ng Bogo.
Grabe, kung mapapansin po natin dito, so dahil sa dead end na pala itong kalsada dito, ay dito tayo dadaan para papasok doon or papunta doon sa kabilang access road naman na nagkukonekta daw sa the Isle of Medellin. So grabe, so matapos lamang yung ilang minuto na travel mula doon sa kabilang access road na kung saan ay dumaan tayo ng mga uh, grabe, hindi mga sementado na daan, ay narating na rin natin sa wakas ang bahaging ito. So, uh, dito sa kabilang access road, dito sa may Isle of Medellin, uh, pampunta dito ay ito na yung nagsisilbing dead end nitong bahaging ito. At doon naman sa kabila ay nadaanan din natin yung dead end naman, papasok dito, papunta dito sa kabilang banda. So hindi pa sigura, hindi pa tayo sigurado kung kailan pa matatapos o kailan pa mag-uugnay yung bahaging ito papunta doon, or hanggang dito na lang ba yung bahaging ito, dahil nga sa sa parting ito ng Medellin ay dito na itatayo yung airport ng Medellin. So ayun. Kung doon sa kabilang access road, napapansin natin na wala tayong masyadong nakikita na nagtatrabaho. O hindi natin malaman kung ano yung dahilan, or dahil nga ba sa araw ng linggo ngayon, pero hindi naman siguro dahil nga sa pansin natin na parang naninigas na yung mga ilang parte ng mga semento or yung mga buhangin na ginagamit nila para sa pagkukonstruct. At doon naman sa kabila, pansin din natin na wala talagang uh, mga materialis na nasa gilid.
Ang paliparang itatayo sa bayan ng Medellin ang inaasahang magbibigay ng mga oportunidad sa karera ng mga taong naninirahan malapit sa lugar at makakatulong sa pag-iba-iba ng ekonomiya sa halip na umaasa lamang sa agrikultura. At kapag natapos na ang itatayong airport sa bahaging ito, ay asahan natin na maraming mga flying school o yung mga kolehiyo na, na nag-o-offer ng aeronautics na magkaroon ng extension campus sa bahaging ito ng Cebu Bagamat may kakayahan ng mga aviation school sa Lapu-Lapu City na magturo ng mga teorya sa kanilang mga mag-aaral, ay nahihirapan silang magsagawa ng hands-on training dahil sa mabigat na air traffic sa Mactan Island. Kaya talagang napaka-perpekto kung magtatayo sila ng extension campus sa bahaging ito ng Cebu.
If you.